Kamusta? Ako po si Dr. Mila De La Paz, isang gynecologist at eksperto sa kalusugan ng kababaihan na may higit 30 taong karanasan. Ang aking dedikasyon ay tulungan ang mga kababaihan na higit sa 60 anyos na muling mabawi ang kanilang kasiyahan, intimasiya at kumpiyansa sa sarili. Naranasan niyo na po bang tila unti-unting nawawala ang inyong pagnanasa kahit na alam ninyong naroon pa rin ang alab sa inyong kalooban? Pakiramdam ninyo ay ginagawa niyo naman ang lahat ng tama. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang inyong katawan ay hindi na tumutugon tulad ng dati. Paano kung ang tunay na dahilan ng inyong pinagdadaanan ay hindi lamang pagtanda, pagbabago ng hormones o maging ang inyong partner, kundi isang bagay na hindi ninyo namamalayan na ginagawa ng inyong sariling mga kamay? Ngayon, ibubunyag ko ang limang lihim na pagkakamali na madalas gawin ng mga nakatatandang babae sa kanilang pansariling kasiyahan na siyang sumisira sa kanilang pandama, pagkaantig at satisfaksyon. Higit sa lahat, ipapaliwanag ko kung paano ito babaguhin. Aalamin din natin ang isang pangkaraniwang gawi na maaaring nagpapaliit sa inyong kasiyahan nang hindi ninyo namamalayan. Simulan natin sa pinakanakapipinsala at pinakababaliwalang gawi sa lahat. Ito ay isang bagay na ginagawa ng milyon-milyong kababaihan nang hindi nag-iisip, subalit sa paglipas ng panahon ay dahan-dahang nagpapamanhid sa inyong sensitibidad at nagpapahirap na tamasahin ang tunay na intimasya. Ang tinutukoy ko ay ang nag-iisang focus. Unang pagkakamali, ang nag-iisang focus na nagpapamanhid sa inyong pandama. Nakita ko kung paanong ang pagkakamaling ito ay sumira sa mas maraming buhay sexual kaysa sa halos anumang bagay. Ang nagpapaging delikado rito ay hindi alam ng karamihan sa mga kababaihan na ginagawa nila ito. Ito ay tinatawag na nag-iisang pokus. Isang gawin ng matindi at direktang estimulasyon sa iisang lugar lamang. Sa paglipas ng mga taon, maaaring nasanay ninyo ang inyong sarili na magbigay kasiyahan sa sarili gamit ang matinding diin sa isang maliit na bahagi lamang, marahil gamit ang isang malakas na vibrator na nakatuon lamang sa clitoris at direktang naglalayon na marating agad ang kasukdulan. Sa simula, maaaring ito ang pakiramdam ninyo na pinaka-epektibong paraan.
Ngunit sa katagalan ng gawaing ito ay lihim na tinuturuan ang inyong utak at katawan na tumugon lamang sa iisang bagay, ang sobra at purot-purong estimulasyon. Narito ang problema: ang ganoong klase ng estimulasyon ay mahirap, kung hindi man imposible, na mapantayan ng isang partner. Walang kamay, bibig o katawan, gaano man kamahal o kahanda ang kayang gayahin ang tindi ng estimulasyong kinasanayan ninyo. Dahan-dahan ang inyong sensitibidad ay nagsisimulang maglaho. Nagiging mas mahirap makaramdam ng kasiyahan mula sa tunay at iba't ibang uri ng haplos. Maaaring mapansin ninyo na mas matagal bago ninyo marating ang kasukdulan kasama ang inyong partner o hindi na ninyo ito marating, maliban na lamang kung sa isang partikular na paraan. Kapag nangyari iyan, papasok ang pagdududa. Magsisimula kayong mag-isip kung may mali ba sa inyong katawan. Makakaramdam kayo ng pagkadismaya, kahihiyan, at marahil ay pagkahiya. Ngunit ang tunay na salarin, ito ay ang nag-iisang focus. Nakapaggamot na ako ng mga babaeng maraming taong naniniwala na sila ay may mababang libido o anorgasmia para lamang matuklasan na ang kanilang mga gawi sa pansariling kasiyahan ang tunay na pinagmumulan ng problema. Ang matindi at nakatutok na estimulasyon ay hindi lamang nagpapamanhid sa mga maselang ugat ng clitoris, kundi naaapektuhan din nito ang daloy ng dugo, muscle memory at ang pagkaantig ng isipan. Nagiging isa itong tahimik na pagsasanay na siyang nagkokondisyon sa inyong katawan na tumugon sa isang bagay na artipisyal at tanggihan ang lahat ng iba pa. Ito ay higit pa sa isang pisikal na problema. Maaari nitong sirain ng malalim ang inyong kumpiyansa, ang inyong mga relasyon, at ang inyong paniniwala na posible pa ang tunay na intimasiya. Ngunit narito ang magandang balita, ang pinsalang ito ay hindi permanente. Ang inyong katawan ay maaaring matutong muli. Maaari ninyong ibalik ang nawalang pakiramdam, ang pagkaantala, ang pagkakahiwalay. Ang unang hakbang ay palawakin ang inyong pokus. Dahan-dahan lang, ipakilala ang banayad na haplos sa inyong buong ari, gumamit ng lubricant at tuklasin ang iba't ibang uri ng sensasyon. Maaaring maging alanganin sa simula, kahit na hindi kasiya siya, ngunit iyon ay dahil lamang sinasanay ninyong muli ang inyong mga pandama. Maniwala kayo sa akin, kapag ang inyong katawan ay nagsimulang makaramdam muli, tunay na makaramdam, mababago ang lahat. Ngayon, kung ang nag-iisang focus ay tungkol sa pisikal na tindi, ang susunod na pagkakamali ay tungkol naman sa pag-uulit sa isipan.
Ito ang nakatagong rutina na tahimik na nagpoprograma sa inyong utak na kailanganin ang parehong-parehong sitwasyon sa tuwing na siyang pumapatay sa inyong kakayahang manatiling ganado sa totoong buhay. Pag-usapan natin iyan. Ikalawang pagkakamali, ang paulit-ulit na paraan sa tuwina. Kung may isang bagay na hindi namamalayan ng mga kababaihan sa paglipas ng panahon, iyon ay ang rutina. Tayo ay mga nilalang na nasasanay sa paulit-ulit na gawain at kapag may isang bagay na gumagana, lalo na kung ito ay personal, tulad ng pansariling kasiyahan, madalas ay doon na tayo nananatili, parehong oras, parehong lugar, parehong pantasya, parehong ritmo, parehong katapusan. Sa una, ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng kontrol, ginhawa at katiyakan. Ngunit ang hindi alam ng maraming kababaihan ay ang pag-uulit na ito ay maaaring tahimik na baguhin ang takbo ng kanilang utak at sa paggawa nito, gawing mas mahirap makaramdam ng kasiyahan, koneksyon o pagkaantig kapag ito ay talagang mahalaga. May mga pasyente akong nagsabi sa akin na pakiramdam nila ay sira na sila dahil hindi na sila kayang paantigin ng kanilang partner o hindi sila makapanatiling ganado habang magkasama kahit na nandoon ang pagnanasa. Ang totoo, hindi ang kanilang katawan ang problema. Ang kanilang utak ay simpleng nakondisyon. Natutunan nito na isang partikular na uri lamang ng estimulasyon, marahil isang tiyak na pantasya, isang kwento o isang eksaktong pagkakasunod-sunod ng mga haplos ang maaaring magdulot ng kasiyahan. Anumang bagay sa labas ng makitid na bintanang yon ay hindi na napapansin. Iyan ay hindi depekto. Iyan ay pagsasanay tahimik, hindi sinasadya, ngunit napakalakas na pagsasanay. Ito ang tinatawag kong erotic dependency o pagdepende sa isang partikular na pantasya. Sinasanay ninyo ang inyong utak na asahan ang estimulasyon sa isang eksaktong paraan. Ngunit ang pakikipagtalik sa totoong buhay ay magulo, hindi mahuhulaan at emosyonal. Kapag ang inyong utak ay pinakain ng iisang naka-script na bersyon ng pagkaantig sa loob ng maraming taon, magsisimula itong tanggihan ang anumang hindi tumutugma dito. Ang resulta, walang kabuhay-buhay na tugon, pagkawala ng koneksyon habang magkasama, pagkadismaya mula sa magkabilang panig at isang lumalaking takot na mayroong mali sa inyo.
Nakita ko na kung paano winakasan ng ganitong sitwasyon ang mga relasyon. Nakita ko ang mga kababaihan na umiwas sa emosyonal na paraan, umiwas sa intimasya, at dinala ang bigat ng tahimik na kahihiyan dahil hindi nila naiintindihan kung ano talaga ang nangyayari. Ang totoo, ang ganitong uri ng pag-uulit ay mas mapanganib kaysa sa inaakala. Hindi lamang ito tungkol sa pagkakaiba-iba. Ito ay tungkol sa muling pagbawi ng kakayahang umangkop sa inyong sistema ng pagkaansig. Kailangan ninyong gisingin muli ang kakayahan ng inyong utak na tumugon sa iba't ibang uri ng koneksyon. Kailangan ninyong sirain ang rutina. Ibig sabihin, baguhin ang posisyon, subukan ang iba't ibang lugar, ibaba ang libro, o patayin ang screen at buksan ang inyong imahinasyon. Maaaring maging kakaiba sa simula, kahit hindi komportable, ngunit iyon ang punto. Pinapaalalahanan ninyo ang inyong katawan kung paano maging naroroon sa kasalukuyan, hindi nakaprograma. At kung sa tingin ninyo ay nakakapinsala ang pag-uulit sa isipan, maghintay kayo hanggang sa pag-usapan natin ang pisikal na discomfort na maaaring idulot ninyo nang hindi ninyo namamalayan. Ang susunod na pagkakamaling ito ay halos araw-araw kong nakikita sa aking klinika at lahat ito ay tungkol sa kung ano ang hindi ninyo ginagamit, gayong dapat ninyo itong gamitin. Ikatlong pagkakamali, hindi paggamit ng lubricant o paggamit ng maling uri. Maraming kababaihan ang nagugulat dito. Tila ito ay isang maliit na bagay, halos walang halaga. Ngunit hindi ko na mabilang kung gaano karaming beses ko nang nakita ang tila maliit na gawin na ito na nagdulot ng malalaking isyu, lalo na sa mga babaeng lampas na sa menopause. Ang hindi paggamit ng lubricant o paggamit ng maling uri ay isang pagkakamali na dahan-dahang sumisira sa inyong sensitibidad ginhawa at sa huli, sa inyong kakayahang mag-enjoy sa parehong pansarili at may kasamang intimasya. At heto pa, karamihan sa mga kababaihan ay hindi umiiwas sa lubricant dahil gusto nila, iniiwasan nila ito dahil walang nagsabi sa kanila kung gaano ito kahalaga habang tayo ay tumatanda. Noong kayo ay nasa 20s o 30s, ang inyong balat ay mas nababanat, ang inyong sirkulasyon ay mas malakas, at ang inyong natural na lubrication ay mas sagana. Maaari kayong makalusot sa kaunting pagkikiskisan at hindi ito iindahin.
Ngunit pagkatapos ng edad 60, nagbabago ang mga bagay. Habang bumababa ang antas ng estrogen, ang mga tissue sa ari at sa paligid nito ay maaaring numipis, matuyo at maging mas delikado. Ang mga dulo ng nerbiyos na nagdadala ng mga senyales ng kasiyahan ay hindi na kasing bilis o kasing talas. Kapag nilalaktawan ninyo ang lubricant, lumilikha kayo ng hindi kinakailangang pagtutol. Ang pagkikiskisan na iyon ay hindi lamang nagpapamanhid ng kasiyahan. Maaari itong magdulot ng maliliit na sugat, iritasyon at pamamaga. Sa paglipas ng panahon, maaaring hindi ninyo ito maramdaman kaagad, ngunit ang discomfort ay naiipon. Bago ninyo mamalayan, sinisimulan na ng inyong katawan na iugnay ang haplos sa iritasyon, hindi sa kasiyahan. Naaalala ko ang isang babae na nasa mga unang taon ng kanyang 70s na dumalaw sa akin matapos ang maraming taon ng bumababang sensitibidad. Akala niya ay may malubha siyang karamdaman. Inalis namin ang posibilidad ng ibang mga kondisyon at sa huli ay natuntun namin ito sa isang gawi tuyong pagbibigay kasiyahan sa sarili sa tuwina. Hindi niya kailanman naisip na gumamit ng lubricant. Nang gawin namin ang simpleng pagbabagong iyon, lahat ay bumuti. Hindi sa isang gabi, ngunit unti-unti. Nagsimula siyang makaramdam ng higit pa. Naging mas komportable siya, mas may tiwala, at mas buhay sa kanyang katawan. Minsan ang solusyon ay hindi reseta. Minsan ito ay kamalayan. Ang paggamit ng lubricant ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan. Ito ang paraan ninyo para protektahan ang inyong mga maselang tissue, palakasin ang sensasyon at gawing mas malapit ang inyong pansariling karanasan sa kung ano ang pakiramdam ng tunay na intimasya. At mahalaga rin ang uri nito. Ang water-based ay maraming gamit, ngunit maaring matuyo. Ang silicone-based ay mas tumatagal at nag-aalok ng mas madulas na pakiramdam. Hanapin ang mga produktong pH-balanced at walang glycerin na minsan ay maaaring magdulot ng iritasyon. Ang inyong katawan ay nararapat sa pangangalaga. Ito ay nararapat sa ginhawa. At kung binabalewala ninyo ang simpleng hakbang na ito ngayon, na ang oras upang magbago. Dahil ang susunod na pagkakamali na ating aalamin, hindi ito tungkol sa kung ano ang ginagawa ninyo, kundi kung gaano ninyo ito kabilis ginagawa. At ang pagmamadaling iyon ay maaaring mas malaki ang halaga kaysa sa inaakala ninyo. Ikaapat na pagkakamali, ang palaging pagmamadali. Nabubuhay tayo sa isang mundong laging nagmamadali.
Para sa maraming kababaihan, lalo na sa mga lumaki sa isang panahon ng kahihiyan o paglilihim tungkol sa sekswalidad ng babae, ang gawin ng pagmamadali sa pansariling kasiyahan ay isang bagay na nagsimula noong bata pa at hindi na nawala. Nakausap ko na ang hindi mabilang na mga nakatatandang babae na itinuturing pa rin itong isang bagay na dapat tapusin ng mabilis, tahimik at walang emosyon. Ngunit hayaan ninyong sabihin ko, ang kaisipang quickie o mabilisan na ito ay tahimik na sumisira sa inyong kakayahang makaranas ng pangmatagalan at kasiyasyang intimasiya. Kapag sinasanay ninyo ang inyong katawan na marating ang kasukdulan sa loob lamang ng 2 minuto, tinuturuan ninyo itong asahan ang pagkaapurado, hindi ang kasiyahan. Ang inyong nervous system ay nasasanay sa mabilis na rurok, hindi sa mabagal at buong katawang pag-akyat ng damdamin. Maaaring isipin ninyo na kayo ay praktikal lamang, ngunit ang totoo, pinapaikli ninyo ang inyong arousal arc o ang arko ng pagkaantig, pinipigilan ng mas malalim na orgasmo at lumilikha ng isang mental na koneksyon sa pagitan ng kasiyahan at pagkabalisa. Ang ganitong uri ng pagkondisyon ay hindi lamang nananatili kapag kayo ay nag-iisa. Lumalabas din ito kapag kasama ninyo ang inyong partner. Ang resulta, hirap na marating ang orgasmo sa panahon ng mas mahabang pagtatalik. Pakiramdam na hindi konektado sa proseso ng pagkaantig, isang palaging presyon na makarating doon ng mabilis kahit na ayaw ninyo. Naaalala ko ang isang babae na lumapit sa akin na may bigong puso dahil sabi niya ay parang ginagawa na lang niya ang dapat gawin kasama ang kanyang asawa. Habang kami ay nag-uusap, naging malinaw. Sa tuwing siya ay nag-iisa, siya ay nagmamadali dahil sa ugali, sa konsensya, sa takot na maistorbo. At ang mentalidad na yon ng pagmamadali ay hindi na umalis sa kanya kahit makalipas ang mga dekada. Naaalala ng katawan. At kapag ginugol ninyo ang maraming taon sa pagpapatibay na ang bilis ay katumbas ng tagumpay, hindi nakapagtataka na ang inyong sistema ay nahihirapang bumagal at namnamin ang karanasan. Ang totoo, ang mabuting pakikipagtalik, maging sa sarili man o sa iba, ay hindi dapat minamadali. Ito ay dapat na nararamdaman. Kapag bumagal kayo, pinapayagan ninyong bumuo ng pagkaantig sa buong katawan ninyo. Pinalalalim ninyo ang inyong kamalayan. Lumilikha kayo ng espasyo para sa emosyon, koneksyon at sensasyon na magsabay-sabay na umusbong. Binibigyan ninyo ng pahintulot ang inyong katawan na mag-enjoy, hindi lamang magpakawala.
At doon nagsisimula ang tunay na intimasiya. Kaya kung itinuturing ninyo ang pansariling kasiyahan bilang isang bagay na dapat tsekan sa inyong listahan ng gagawin, oras na para sirain ang gawin na yan. Gawin itong intensyonal. Gawin itong mabagal. Tuklasin muli kung ano ang kayang maramdaman ng inyong katawan kapag itinigil ninyo ang pagsubok na matapos at sinimulan ang pagsubok na kumonekta. At ngayon, dumating na tayo sa marahil pinakahindi nakikitang pagkakamali sa lahat. Hindi ito tungkol sa kung ano ang ginagawa ninyo, kundi sa kung ano ang inyong pinaniniwalaan. Dahil kahit baguhin ninyo ang inyong mga gawi, ang huling pagkakamaling ito ay maaari pa ring pumigil sa inyo nang hindi gumagawa ng ingay. Ikalimang pagkakamali, ang pagdadala ng konsensya at kahihiyan. Ito na marahil ang pinakanakapipinsalang pagkakamali sa lahat, hindi dahil ito ay maingay, kundi dahil ito ay tahimik. Hindi ito nag-iiwan ng pisikal na peklat. Hindi ito lumalabas sa mga medical scan. Ngunit ito ay nananatili sa inyong isipan, sa inyong puso, at sa paraan ng pagtingin ninyo sa inyong sarili bilang isang babae. Tinutukoy ko ang konsensya at kahihiyan na dinadala ng napakaraming kababaihan tungkol sa pansariling kasiyahan, lalo na sa atin na pinalaki sa isang henerasyon kung saan ang paksang ito ay lubos na bawal o mas masahol pa itinuturing na isang bagay na marumi o hindi pambabae. May mga babae na sa kanilang 60s at 70s na umupo sa aking harapan, umiiwas, sa tingin nahihirapang bigkasin kahit ang salita. Ang ilan sa kanila ay hindi ito sinabi kaninuman, hindi sa kanilang mga asawa, hindi sa kanilang mga doktor, kahit sa kanilang pinakamatalik na kaibigan na nagbibigay kasiyahan sila sa kanilang sarili. At ang emosyonal na pasanin ng pagtatago ng bahaging iyon ng inyong sarili taon-taon ay maaaring maging mabigat. Lumilikha ito ng katahimikan. Nagtatayo ito ng mga pader. Dahan-dahan nitong kinukumbinsi kayo na ang inyong sekswalidad ay isang bagay na dapat itago, hindi yakapin. At sa paglipas ng panahon, ang paniniwalang iyon ay sumisipsip sa bawat aspeto ng intimasiya. Ang kahihiyan ay tuso. Maaaring isipin ninyo na lumalabas lamang ito kapag kayo ay nag-iisa, ngunit sinusundan kayo nito hanggang sa silid tulugan. Sinasabi nito sa inyo na masyado na kayong matanda, na hindi ninyo dapat maramdaman ito, na ang kasiyahan ay para sa mga bata lamang o isang bagay na dapat ninyo lamang matanggap mula sa isang partner. At kapag pinaniwalaan ninyo iyon, kahit sa inyong isip lamang, tumutugon ang inyong katawan.
Nawawalan kayo ng koneksyon. Pinipigilan ninyo ang pagnanasa. Nahihirapan kayong maantig hindi dahil kayo ay sira, kundi dahil tinuruan kayong maramdaman na kayo ay sira. Nakita ko na itong nangyari ng paulit-ulit. Isang babae ang naniniwala na may ginagawa siyang mali sa pagtuklas sa sarili niyang katawan, kaya itinatago niya ito, minamadali niya ito, at nakokonsensya siya pagkatapos. At sa huli, nawawala ang koneksyon niya hindi lang sa kanyang partner, kundi sa kanyang sarili. Ngunit heto ang kailangan ninyong marinig, ang pansariling kasiyahan ay hindi ang kaaway. Ang konsensya ang siyang kaaway. Ipinanganak kayo na may kakayahang makaramdam, kumonekta, at i-enjoy ang inyong katawan sa bawat yugto ng buhay. Hindi iyan nawawala sa pagtanda. Sa katunayan, habang tumatanda kayo, mas nagiging sagrado ang koneksyong yon. Kaya kung kayo ay kumakapit sa konsensya, oras na para bitawan ito. Hindi nababawasan ang inyong pagkababae dahil gusto ninyo ng kasiyahan. Hindi kahiya-hiya ang paghahanap ng koneksyon. Kayo ay tao at ang inyong pagnanasa ay mahalaga pa rin. Kapag binitawan ninyo ang konsensyang yan, binubuksan ninyo ang pinto sa mas malalim na kumpiyansa, mas matibay na koneksyon at pangmatagalang sigla. At ngayon, oras na upang kunin ang lahat ng napag-usapan natin at tingnan ng mas malaking larawan. Bakit partikular na mapanganib ang mga gawin na ito pagkatapos ng edad 60? Ano ang mangyayari kung hindi tayo magbabago? At higit sa lahat, anong mga pagbabago ang posible kapag ginawa natin ito? Ating tingnan ng mas malalim. Bakit ninanakaw ng mga kaugaliang ito ang inyong intimasiya pagkatapos ng edad 60? Sa edad na 60, ang inyong katawan ay hindi na katulad noong kayo ay 30. At iyan ay hindi isang kabiguan. Iyan ay katotohanan. Ang pagtanda, at lalo na ang menopause, ay binabago ang lahat, ang inyong balat, ang inyong mga nerbiyos, ang inyong mga hormones, ang daloy ng dugo, at ang inyong mga emosyonal na pangangailangan. Ang dating masarap sa pakiramdam ay maaring hindi na ngayon. Ang dating inaabot lang ng ilang minuto ay maaring mangailangan na ngayon ng mas maraming oras, mas maraming pag-iingat, mas maraming intensyon. Ngunit narito ang panganib kung kumakapit pa rin kayo sa mga gawi na hinubog ng kabataan, stress, o paglilihim, ang mga ito ay hindi lamang lumana. Ang mga ito ay nakakapinsala.
Ang mga rutinang ito ang nakatutok na focus, ang mabilisang pagtatapos, ang pag-uulit sa isipan, ang tuyong pagkikiskisan, ang tahimik na kahihiyan ay maaring mukhang hindi nakakasama kung isa-isa. Ngunit kapag pinagsama-sama, bumubuo sila ng isang pattern na dahan-dahang naghihiwalay sa inyo mula sa inyong katawan, sa inyong partner, at sa inyong kumpiyansa bilang isang babae. Sa aking mga taon ng pagsasanay, nakita ko itong nangyari ng paulit-ulit. Ang mga babaeng naniniwala na sila ay tumatanda lang ay dumating na bagsak ang loob bigo sa kanilang kawalan ng tugon, hindi kasabay ng kanilang mga partner at nahihiya sa inaakala nilang depekto. Ngunit nang alisin namin ang mga patong-patong na dahilan, natuklasan namin na hindi edad ang sumira sa koneksyon. Ito ay ang rutina. Ang mga tao ng hindi namamalayang mga gawi ay nagpamanhid sa kanilang sensitibidad, naglimita sa kanilang kakayahang makaramdam ng kasiyahan at lumikha ng isang pader sa pagitan ng kanilang pagnanasa at ng kanilang karanasan dito. Ngunit nang mailabas namin ang mga gawi na yon, sa liwanag ng handa silang magbago, isang makapangyarihang bagay ang nangyari. Nagsimula silang makaramdam muli. Nagsimula silang mag-enjoy muli. At sa maraming kaso, mas mabuti pa ang kanilang pakiramdam kaysa sa mga dekada na ang nakalipas. Isang babae sa kanyang unang bahagi ng 70s ang nagsabi sa akin na sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon sila ng kanyang asawa ay nagtatawanan na ulit sa kama. Isa pa ang nagsabi na itinigil na niya ang pag-iwas sa intimasya at nagsimula ng abangan ito. Ang mga ito ay hindi milagro. Sila ay mga babaeng gumawa ng desisyon na sirain ang siklo, na muling buuin ang tiwala sa kanilang mga katawan at muling kumonekta sa isang bagay na akala nila ay nawala na ng tuluyan. At ngayon, pagkakataon ninyo na. Nakita ninyo kung ano ang ginagawa ng limang gawi na ito sa inyong buhay sexual. Nakita ninyo kung gaano kadali silang pumasok sa inyong buhay, nagnanakaw ng kagalakan nang hindi ninyo namamalayan. Ngunit paano kung ang sagot ay hindi komplikado? Paano kung ang inyong tagumpay ay mas malapit kaysa sa inaakala ninyo? Oras na para bawiin ang intimasyang nararapat pa rin sa inyo. Huling pagninilay, kung umabot kayo sa puntong ito, nangangahulugan na may isang bagay sa loob ninyo na handa na para sa pagbabago. At gusto kong sabihin sa inyo, walang dapat ikahiya diyan.
Ang mga gawin na pinag-usapan natin ngayon ay hindi tungkol sa paninisi, ito ay tungkol sa kamalayan. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi alam na ang mga maliliit na kilos na ito ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto. Ngunit ngayong alam na ninyo, mayroon kayong pagpipilian. Maaari ninyong ipagpatuloy ang nakasanayan at dahan-dahang mapalayo sa inyong katawan o maaari kayong magsimulang muli. Maaari ninyong kalimutan ang mga bagay na hindi na nakakatulong at muling matutunan kung paano makaramdam ng malalim ng buo ng may kumpiyansa. Ang inyong edad ay hindi nagtatakda ng inyong kasiyahan. Ang inyong nakaraan ay hindi kumokontrol sa inyong hinaharap. Ang mahalaga ngayon ay kung ano ang pipiliin ninyo sa susunod. Dahil kahit sa edad na 67 o higit pa kayo, ay may kakayahan pa rin para sa intimasiya, sa kagalakan, sa koneksyon. Narito ang isang aral sa buhay na aking natutunan at ibinahagi sa hindi mabilang na mga pasyente. Ang tunay na sigla, lalo na sa ating mga huling taon, ay hindi nagmumula sa pag-iwas sa mga bahagi ng ating sarili, kundi sa pagyakap sa ating buong pagkatao ng may kabaitan at pag-unawa. Kasama rito ang ating sexualidad. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kung sino tayo at ang pag-aalaga dito ay isang uri ng paggalang sa sarili. Kaya maging mabait po kayo sa inyong sarili. Bitawan na ang konsensya. Dahan-dahan lang. Kumonekta muli. Karapat dapat kayo sa isang buhay sexual na sumasalamin sa kung sinong babae kayo ngayon, hindi sa mga gawin ng kahapon. At kung handa kayong gawin ang unang hakbang, ipinapangako ko sa inyo na mamamangha kayo sa kung gaano karaming buhay at kasiyahan pa ang nananahan sa loob ninyo. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, i-type ang "reclaim" sa mga komento sa ibaba para ipakita na handa na kayong bawiin ang inyong kumpiyansa, ang inyong koneksyon, at ang inyong kasiyahan simula ngayon. Siguraduhin mag-subscribe para sa mas maraming mahahalagang payo para sa kalusugan ng kababaihan pagkatapos ng edad 60. At pakiusap, ibahagi ang artikulong ito sa mga kaibigan o kamag-anak na maaaring makinabang sa impormasyong ito.